Kung gusto mo magpa-build ng motor mo, magpalakas, tapos ano lang, ah, pang daily talaga, yung pang daily, mga chong, ayun.
Pang waswasan.
Hindi, wag naman yung pangwaswasan. Yung <laughs> sabihin muna natin, pang daily muna tayo.
Pang daily. Pang city drive.
Kung pang daily, ah, uh, pwede lang fifty-seven.
City drive.
Tapos, depende kasi yan mga chong, kung gusto mo yung ano, yung, kung pang daily lang ah. So, kung magbi-build kami ng pang daily para sa'yo, gawin natin flat piston. Pero malakas siya, pero flat piston. Hindi naman siya masyadong kalakasan na kasi, siyempre flat piston yan eh. Tulad nito, di ba? Pero pag ayaw mo ng flat piston tapos semi-dome, okay lang din, mas malakas, di ba? Yan oh. Pero ito, mas good kasi nito pag para sa akin ah, pang daily ah, pang daily ah. Pero kung gusto mong racing racing, siyempre semi-dome, tapos noon, sikreto na yung iba, ganoon. Tapos yung kung gusto mo ng simpleng ano lang, super stock mga mga chong. So cams lang, cams, uh, valve spring, uh, ano pa ba ang mga pwedeng ano, injector, tapos throttle body, yun.
Throttle body.
Yun mga, yun lang. Wala ka nang ano, pag nilagay na yun lahat, hindi mo na kailangang i-break, i-break in pa, pwede mo nang waswasin yun, mga chong. Solid yun. So yun lang. For the